What's up everyone? Welcome back again to my YouTube channel. Ngayon pag-usapan natin yung part 3 ng aking branch meeting. Paano nga ba magpa-meeting? Okay? At the same time, ano yung mga kapalpakan ko? At like ko sinasabi sa inyo, no, mas madaming kapalpakan ko kaysa yung mga tama kong ginawa nung ako ay nagsisimula ng pagnenegosyo. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please pakipindot naman yung subscribe, okay? Para naman tumaas yung ating subscribers. At bilang pasalamat na rin sa ating mga vlog or video. Ngayon, punta tayo sa ating vlog ngayon na kung mapapansin nyo, doon sa picture, di ba bago nyo i-click tong video na to, meron tatawag na thumbnail. Okay? So makita nyo, napakagara, no? Napakaganda. Okay? Tapos, yung time na yan, nung ako ay nagpa-meeting, talagang boss na boss. <laughs> Yabang, no? Ako inamin ko naman, hindi pa ako hinog that time. So, napakagalante ko that time. Okay? So, inaamin ko yon. So, that's my fault. Okay, kasalanan ko yan that time. So, kung makita nyo, napaka-grande, kumbaga napakaganda. Magpapa-meeting ako sa magandang restaurant. Okay, ang laki ng gastos ko. Kumbaga, meeting lang yun, branch meeting lang yun. Pero, malaki na yung ginastos natin sa pagpapa-meeting lang. Ang natutunan ko dyan, pwede naman tayong magpa-meeting nang hindi tayo gumagastos. Like for example, okay, video call o kaya Zoom meeting, pwedeng ganun kasi ang kailangan ng negosyo ay kumita. Okay, kapag hindi kumikita yan, hindi yan tatagal. Kasi ako, na-experience ko, gastos ako ng gastos, naging galante ako sa pagmi-meeting. Kasi hindi pa naman talaga kumikita eh. Parang naging income ko lang nga lang yung tuloy-tuloy yung mga pasok ng investor sa akin, yung tuloy-tuloy yung mga tiwala sa akin ng mga investor. So, naging mali ko yun. Okay? Meron pa yung time na parang mga investor ko is parang nire-refer nila. Kumbaga, ito si investor nag-invest sa akin, tapos itong investor ko, ni-refer niya. So, ito, nag-invest, nag-invest. So, nag-invest, nag-invest. Tapos dati, mali pa yung ginawa ko, yung parang nagbibigay pa ako ng referral fee. Parang ito yung parang percentage mo pag yung nakapag-refer ka ng investor. So, madaming akong pagkakamali sa about investment. So, kung gusto mong panoorin yon, okay, bago itong video na to, okay, makita mo din, meron tayong vlog doon na it's all about investment. So, kung gusto mong magkaroon ng idea, okay, paano yung investment na yan, so pwede mong panoorin, i-check sa ating video na mga vlog natin. Alright, so balik tayo. So, kung makita natin doon, maganda naman, okay? Maganda yung intention ko na magpa-meeting para maging maayos yung business. Ang problema lang, hindi ako naging balance. Paano yung expenses? Paano yung time? Okay? Kung makita nyo, talagang dumadami kami. At the same time, Yung damit, napaka-formal, okay? So, kung tutusin, kahit na wala muna sana yon. Kumbaga, kahit na wala muna yung mga t-shirt, wala muna yung mga branding. So, napaka-optimistic ko that time. So, hindi ko nakita yung reality sa pagninegosyo. Kaya andito ako ngayon para i-share sa inyo na huwag basta-basta. Mas lalo pag kaka-start mo pa lang. Huwag kang mag-raise ng fund, okay? Huwag kang magkaroon ng mga utang and everything. So natutunan ko dyan na kailangan natin na i-minimize or i-maximize yung ating yung kung paano tayo mag-decide sa pa-meeting natin and everything. Kasi pwede naman formal lang yung pag mag-meeting tayo. Hindi naman sobrang bongga dapat. Kumbaga dapat ay simple lang. Kasi doon talaga ako nadali. Okay? At ako, obligado ako, talagang inaamin ko na mali yung ginawa ko. At nawa, maging lesson learned ito sa inyo. Okay? Para sa mga nagsisimula sa pagninegosyo. Huwag mo nang bongga. Okay? Tiis muna. Meron akong video na yung parang tinatawag na delay gratification. Kung gusto niyo panoorin, panoorin niyo yun. At maging habit natin yung delay gratification. Dahil tiis-tiis muna sa una, tapos time will come, magre-reap din naman tayo because of meron tayong control sa ating finances. Alright, ito muna tayo at nawa ay naging blessing sa inyo. Okay, madami tayong mga exciting na mga vlog, kaya abangan nyo po yun. At see you on my next vlog. O, ingat-ingat po tayong lahat and God bless you all. Bye-bye.